Good morning po, mga kapatid. Kumusta po kayo? Good morning po, mga kapatid. Good morning, good morning po. Hintay lang po tayo ng mga makakasama po natin at pakishare lang po itong ating video para sa mga kaibigan, mga kakilala po natin. Sinishare lang po natin, mga kapatid. It's another brand new day. Today is Wednesday, mga kapatid. Katapusan na po tayo ngayon, ano? Ano po, last day of the month of April and napakabilis po ng panahon.
At nawa ay kayo po ay nasa maayos at mabuti ang kalalagayan, mabuti ang kondisyon, walang anumang mga nararamdaman sa mga katawan, sa mga kasukasuan. Kung meron man, eh, kailangan na po inuman ng gamot. Ganun, mga kapatid. At patuloy tayo nawa na ingatan ng ating Diyos na buhay, mga kapatid. Good morning, good morning, good morning po sa lahat. It's another brand new day. Ano po? Pag-usapan po natin itong tanong po na ang tanong ay ano daw ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa tinatawag po na kapistahan. Ayan, mga kapatid, usong-uso po ngayon yung kapistahan eh. Ano, eh, inuna lang po muna natin po itong tanong na ito dahil ano po, sinabi niya, tanong niya kahapon, no? Sabi niya, "Pastor, baka pwede pong maitopic." O, sige po. Sige po, itatopic ko yung tanong nung nakaraan. Sa susunod ko na lang po itatopic po yun. Kaya ito, mga kapatid, ano po. At pagpalain po tayo ng ating Panginoon. It's another brand new day. Ano po, happy birthday po pala sa mga may kaarawan sa araw na ito. Ano po, at happy wedding anniversary sa mga nagdiriwang po ng mga wedding anniversary sa araw na ito, mga kapatid. Ayan, good morning, good morning po sa inyo. <clears throat> Malapit na po pala, malapit na po ang, ano po, malapit na po ang National Church Leaders Convention, ano? Yan po ay sa May 16. Bukas po ay May 1, walang pasok. Oy, wala pong pasok, Labor Day. At speaking of May 1, May 1st, dito po sa Church of Christ at Pines, meron po tayong Family Day. And that would be our Family Day tomorrow, May 1st. Sa gaganapin yan ay dyan po sa may Burnham. Kaya sa mga kapatid, ano po, ay inaasahan po na dadalo po tayo bukas sa ating taunang, ano po ito, taunang Family Day, dahil yung month of May po namin is family month po yan eh. Yan, family month kasi yung bawat namin month, meron pong mga tema-tema yan eh. Family month sa month of May. Kaya ang lahat ng mga pag-uusapan is all about family, ano po, mga Bible studies, ano po, sa mga messages, sermons, and all about family, ano, mga kapatid. Yan, mga kapatid. At of course, syempre, yung ano natin ha, yung Mother's Day. Sa Mother's Day po ay sa May 11 na po yan, Mother's Day. Ano, sa mga ano natin, mga nanay natin diyan, ano po, advance, <laughs> kapatid. Ayan, at ayan, sinishare lang po natin po itong video po natin.